Good morning! Another vlog na naman. Bibili kami sa Co-op. Yeah. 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 <laughs> Yeah. Oh, ha? <laughs> Bibili kami ng aming pandurudugtong. Mamaya, bibili rin kami sa Zenex ng SIM card. Iba-vlog ko din. Pero ngayon, maglalakad muna kami papuntang Co-op. Bilihan ng mga gulay. <clears throat> Kahapon kasi doon sa Cry, wala kaming nabili doon. Naubusan na ng stock. Try kami dito sa isang bilihan ng sa Co-op. Baka merong gulay.
Hello! Naging sa babae.
Vegetable! Kailangan ng vegetable ang katawan.
Ito, pambabae din to sa akin.
May araw dito ngayon. Good morning, madlang people. Mga kailong, mga waraynon. Alright. <laughs> Init. Uy, malamig. May araw pero malamig. Lakad-lakad na naman ang mga person, ang mga mandirigma.
Samantalang si Riel, busy-busy.
<laughs> Kaya nga eh.
Laki na ng sahod.
Sa namin kasama, busy na dun sa pagluluto.
Laki na ng sahod na.
Lakad-lakad lang. Aha, aha. Ang sumpa. Di maaari na manumbalik ka. Good morning, Pilipinas. Mamaya pagbalik namin, bibili rin kami sa Zenex ng SIM card. Kailangan kasi rito. Aha, aha. Just 1 second. Lakad, lakad lang.
9.6.
Oh, bait na na. Di man lang oo. Ibang aso eh, talagang malayo pa eh.
Hindi kaya mo maglakad. Lakad ko wala mo.
Kalamig, kalamig. Sunshine! Sunshine! Ingat kayo dyan mga kababayan. Shout out sa mga silent viewers ko dyan. Santa Claus, oh. Si Santa Claus pakita. Ah, si Santa Claus. Pasko na dito. Ah, si Santa Claus. Mamamasko tayo dyan pag 25 na. <laughs> Dinaanan natin si Santa Claus. Ito na sila, layo-layo na nila. Update ko lang. Pag malapit na kami, update ko na lang kayo. Takbo tayo. Malapit na kami. Tatawid kami sa pedestrian. Dobri.
Ang bilis natin.
Isang straightan lang kasi to. Co-op. Co-op Supermarket. Co-op Supermarket.
Ayan lang.
<laughs>
Yung picture dun.
May gasolinahan doon. Co-op Supermarket.
Ano ka?
Sabi mo wala. Meron pala.
Dalawa lang to eh.
Yan, yan.
Kape.
Kape daw. Okay na.
Wait nga, hintayin mo. 15 lang yan. Hindi pa nabila. Yun, 30 na.
Ayan na, 30 na.
Ah, saling. Ito na yun.
Tissue daw si Berna magpapabili.
Ito na sila.
Tissue. 45.
Ilang piraso na yun? Ilang piraso?
Nasa yung juice na ano? Ayun pala oh. Meron pa oh. Kay ano ba na? Oo nga no, gustong gusto pa naman yan. Tingnan ko nga.
Ito pa yun?
Ganda. Bunso oh.
Cute ah.
Kita mo to oh. Ang ganda. Bibili si Papa nito. Ganda. Pag-uwi ni Papa, bibili ka niyan. <clears throat> Ayun na, naka-sale pre. Juice. Nakakuha na kila? Ilan na kinuha nyo?
Dalawa. Apple lang to. Ito, iba price nito. 1.79.
Kaya nga. Apple tsaka orange ang naka-sale.
Ito. Oo. Oo. Ano, tatluhin?
Okay, naka-sale yung.
Sama to?
Tatluhin mo na pre, oh.
Na, ano na, ako na sa Minggo.
Oh. Naka-sale.
Ha?
Gulay lang naman bibili natin eh, di ba? Okay, pinasuyo yan ni Berna kasi.
Ni?
Berna.
Tisyo?
Oo.
Aha.
Ako lang mabayad niyan.
Bigat nito. Lagyan ng sa gilid.
Kaya nga, mabigat yan.
Ito.
Ito? Yung dulo? 1.36.
Oo.
Ano na lang, gulay.
Bunso ah. Bunso, bibilan kita nito. <laughs> Pag-uwi ni Papa.
Gulay yan.
Aeroplano.
69. Sabo-sabo.
Napakamahal ng isda nila dito. Ayan o. €13 ang isda. Magkano na sa Pilipinas yan? 63 ang palitan niyan. 600. Mahigit, 700. Ay, ito nakasale oh. Na isda. 3 lang.
Yan na.
Ayun oh, 3 lang oh. Samantalang doon, 10 na nabili natin eh.
Wala. Wala. Wow. Tatlo lang.
Ay, itong isa, itong isa. 3.59. 400 grams. Yan.
Ito na.
Oh, isda.
Oo. 1, 2, 3.
Sigurado ba yan? Yan ba yun? Tingnan mo yung barcode. Baka mamaya pag nag
Go. Tama. Yan.
400 grams. Ayan niya, ayan.
Ganyan. Sige. Isda na.
Oo.
Kaya isda tayo.
Nakaisda-isda man lang. Hindi puro manok. Gulay. Ano to? Ang palaya?
Ano?
Ayan. Tatas. Meron ba tayo?
Marami pa doon.
Marami. Ang laki ng sili nila dito.
Saan? Ayun o, gilid o.
3.99 yung sili. Ah.
Sige, saan to?
Oh.
Oo.
<clears throat> Carrots, 1.99, 1.19.
Huwag ni Arnold.
Eh.
Ano yan? Isda daw. Ano ka?
3 point lang yan. 3.99. Ayan, 3.59.
Saan?
Yung isa naman, 3 point tatlo lang piraso.
Ito, 3.39.
100 grams siya.
400.
Yung isang buo.
Ah, yung isang plastic.
Ah.
Plastic na. Ito, plastic. Right, we're going to Senec with my friends and my friends and my friends. With mommy. Yeah, mommy. With mommy. Uh-huh, uh-huh.
Hello.
Uh-huh.
All right.
Okay.
We're going to buy some things good and also what call this SIM card. Uh-huh. So we can get data in outside the house.
Balikan natin yun doon, oh.
All right.
Hindi, huwag man kasi natin anuhin. Baka masubot
Punta na kami sa Senec, my friend.
Balusabusin kasi doon kasi sa likod.
Shout out sa inyong lahat dyan, mga kaibigan. Have a blessed Monday to all of you. Uh-huh, uh-huh. I forgot my, what is...
I know.
Set joke, mamen.
You want to be cool, but it's not cool. <laughs>
Alright, naka-seatbelt na. Mamaya na lang, boys. I'm going to Senec. Let's go to Senec, guys. We're going to Senec to buy SIM card. To the end. 'Cause I'm on my way. Let's stay. Kami, sila lang ata. We are here with my friends.
Where we go?
Where we go? We're going to buy SIM card.
So guys. What's up, guys?
What's up, guys? Senec. The Senec. Pizza. Uh-huh. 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 Restaurant nila dito. Napaka-cool. Uy, uy. Uy, uy, uy. It's kinda cool. Uy, uy. Layo pa kami sa aming bibilhan. Nilalamig ako. Buntis. Buntis. Pongka. Telecom. Where is the telecom?
Why you so fast?
<laughs> Dandahan lang daw. <laughs> Mami is so slowly. Mami, go. Hite. Ronald. Tite. No?
Pag inano ka ng guard, dapat pag nag-aaral ka, anong kurso ka?
Konektado ah. Na kami sa bilihan. Alright, dito na kami sa mga ano ng cellphone. SIM card. Bumibili na kami.
A prosím, stránka Telekom musím pozrieť.
Môžete si tam dať Telekom.
Mhm.
Kami, may SIM card na kami. Telecom. Thank you, Lord. It's a hey. Meron na kaming SIM card. €15. Wala ba naiwan? Okay, nakabili na kami ng SIM card. Labas na kami.
Let's go, my friend.
Let's go, my friend. Uh-huh. Yung SIM card na nabili namin, guys. Magwa-washing siya. Ah, nice one. Masyado na raw marumi.
Ha?
Masyado na raw marumi. Nice one, my friend. May car wash dito sa SLOVAKIA.
Car wash time dito. Hello guys. What's up guys? Hello guys.
Bango ng sabon.
Citron.
Ito. Stop coffee nila. Gasolinahan, Orlin. Ang pangalan ng gasolinahan dito, Orlin. Pag nagagasolina, kanya-kanya. Walang gasoline boy. Stop. Car wash na, magka-car wash.
Car wash, car wash. Ay, pauwi na kami. Mga repa. Yeah. Alright. Alright. Pauwi na kami, guys. Pauwi na kami. Gonna go home. Pauwi na kami. <gasps> Dito na kami sa bahay.
Ligtas si Arnold.
Hanggang dito na lang, guys. Eh.